Good morning, good afternoon, and good evening. Ayan. So, ganun po ako guys magbati kasi minsan yung mga followers ko ay tanghali na manood or di kaya gabi manonood. Ano? So, katatapos lang po guys ng ating live kanina lamang. Ayan. So, meron po tayo dito nga nasumada kanina. So, nai-upload ko na rin, nai-update ko na rin. So, yung mga upload ko po kahapon guys, na in-update ko ng fifty-five nations. Kung meron po magtatanong na kung pwede pa yung tayaan, pwede, pwede pa po. Ano? So, yung ngayon naman pong update, so tayaan nyo na rin po yun. Huwag na pong uh, mag-atubili na tayaan. Kasi po ang nangyayari guys, uh, hindi na, hindi sila naniniwala sa una. Di ba? Hindi sila naniniwala sa una nating sumada. Hindi po sila tumataya. And then, pag lumabas na yung numero, saka na sila magsisisi. Di ba? Marami-rami ako guys nakikita sa mga comment section dyan na sayang daw kasi hindi nila yun, hindi daw nila natayaan. Kaso, napanood daw nila pero hindi nila natayaan. So ngayon, hanap-hanap nila ako ngayon guys, nagpi-P M na sila. At ang dami-dami na nagchat-chat, o di ba? So marami nang naniniwala sa sumada ko. So ngayon guys, hindi naman talaga ako guys talaga nagmamagic ng sumada at hindi ko rin po sinasabi sa inyo na yung sumada ko talaga is ah, tama or mananalo ka agad or lalabas ka agad, ganun. Kasi po walang ganun, wala pong uh, wala pong nagmamagic at wala din po, hindi po nakikita ang lumalabas, di ba? So, ang lagi ko lang po sa inyo sasabihin na ang sa akin pong binibigay na sumada ay base po yan sa binibigay na ninyong kopya na lumalabas. So, kung mapapansin nyo guys, meron tayong mga pattern na, na ina-upload dyan. So, nandun po guys yung pattern. Kaya nga po nagkakaroon tayo minsan na isa lang yung lagi nakukuha kasi po yung iba ay nasusumada, di ba? So, lagi sanang tama kung yung pick up ko na sumada is yun din talaga yung lumabas. Minsan kasi guys, nakukuha ko talaga yung pick up na yun, yung uh, bis na number na yun. So, alalahanin nyo guys, yung isang numero ay apat ang sumada. So, ibig sabihin, isa lang naman yun ang pwede mong kunin doon kasi nga po, dalawa lang naman ang magkapares na numero. Okay, so marami kasi ganyan guys sa mga nagsasabi. So, sana daw mayaman <laughs> ako kasi nga magaling ako guys magsumada. O, diba? Nagsusumada ako. So, tama po yun. Pwede nga po talagang merong magtanong na ganun. So, nga lang, sa kaso nga lang guys, parang kabayaran na rin sa akin talaga na hindi talaga ako, uh, nananalo din ako guys, pero hindi kasi ako nagpo-focus sa sarili kong sumada. Nagpo-focus po kasi ako guys sa mga humihingi sa akin ng sumada. Kaya yung dapat natatayaan ko, minsan nakakalimutan ko na. Kasi syempre, mas marami kasi guys yung humihingi na sumada sa akin kapag hindi po ako nag-reply, baka po merong magtampo, di ba? So ngayon guys, baka po meron kasi magtampo, halimbawa meron pong nag-P M sa akin na hindi ko po talaga masagot. So ibig sabihin po niyan guys, ah, kung ano po yung napanood ninyo na sumada, na ka-update ko lang guys, kasi meron naman nakalagay kung ilang oras na siya naka-upload or ilang oras na siya naka-update. So Panoorin nyo po guys. Ano? So kung halimbawa ang napanood nyo is nung nakaraan pang taon, <laughs> so tapos tinayaan nyo, di ba? Pwede rin yun na manalo kasi nga ang swerte, hindi natin alam kung kailan darating. So alam nyo guys, yung pinakang the best na swerte talaga. Kung gusto nyo talaga guys ng swerte na dumating sa inyo, wag na wag po kayo guys uh, manluloko. Ano? So wag po kayo magkaroon ng uh, lulukuhin na tao, or meron kayong pagsasamantalahan na tao, or meron kayong papaasahin na tao. So ganun. Tapos tiisin nyo guys na hindi magmura maghapon. Okay? Yung tips kong iyon guys, napakabisa. Ano? So minsan kasi guys, yun ang laging uh, challenge ko sa sarili ko, hindi ako magmumura maghapon. Pero minsan talaga pag ako naiinis, naiinis, naiinis <laughs> sa anak ko, nakakalimutan ko yung challenge ko na hindi magmura. No? So meron kayong gagawin sa inyo guys na wag na wag kayong magmumura sa maghapon para manalo kayo ng weteng, okay? So meron din guys challenge na ganon. So gumawa kayo ng mabuti, gumawa kayo ng na, uh, hindi labag sa kalooban nyo. Kapag humiron pong humihingi ng tulong sa inyo guys, bigyan nyo ng tulong kung kaya ninyo. Wag pong maging madamot, okay? So kung gustong-gusto po talaga ninyo guys manalo, uh, dapat mag-focus po tayo doon sa ating sinasabi sa inyo na goal. No, maging mabait kayo, maging mapagbigay kayo. Huwag po kayo guys maging masungit sa ibang tao or di kaya guys mag-isip ng masama sa ibang tao kasi ang kapalit sa inyo guys ay hindi mabuti, no? So dapat lagi pong maganda. So tingnan nyo guys yung uh, lagi ko kasi guys ginagawa. So syempre hindi po tayo perpekto. So minsan talaga guys nakakagawa tayo ng hindi natin gusto. Ganon. So ako naman, talagang pinipilit ko guys talagang maging mabuti, maging, uh, maging maayos sa lahat, ganon. So lag, pag minsan naman guys na bibisit din ako sa sarili ko kasi meron talaga ako nagagawa na minsan ay parang hindi ko naman talaga yun dapat gawin. So ganon po yung mga tao guys, hindi po tayo perpekto. Pero guys, suggestion ko talaga sa inyo guys para manalo kayo guys, okay? Huwag magmura kung ikaw pa ay para mula, para mura, ano? So maging mabuti kayo guys, maging mabait kayo, lalo na sa mga anak nyo, huwag kayong sigaw ng sigaw, huwag niyo papaluin, huwag niyo papagalitan, okay? Para po merong kapalit na blessings. Yun po talaga guys ang totoo. Napaka-legit niyan kasi may mga time na talagang pinipilit ko talaga na uh, gawin niya na para hindi ako magmura sa maghapon. Nangyayari talaga guys yung parang mayroon siyang sukli. No, so meron siyang sukli. Kasi nga po, sabi nga niya, lahat ng uh, ginagawa mong sacrifice, lahat ng ginagawa mong pagtulong, ganun, lahat po yan ay may kabayaran. Diba? So kung ang ginawa mo guys ay uh, Malupit kayo, yung ganon, kuripot kayo, malupit kayo, sinungaling kayo, yung parang ganon, mga paasa, ganon. So, syempre, yung balik din sa inyo ay ganon din, kamalasan, no? So, wag na wag po ninyong gagawin kasi malaki na po tayo, matanda na tayo. So, wag na wag po tayong gagawa nang alam na po natin yung magiging resulta. Okay? So, ako po guys, lagi po ako sa inyo nagpapa, nagpapaalala na yung tatayaan nating weteng, kung hindi na po kayo tataya, siguraduhin lang po ninyo na hindi na kayo tataya. So, pwede nyo na pong iwanan yung binigay kong numero. Pero kung hindi naman kayo guys titigil, so wag na wag po <laughs> kayong, uh, wag na wag nyo na pong iwanan yung binigay ko. Kasi, galing po yan sa sumada. So, ibig sabihin, mayroon po siyang chance na lumabas. Okay? So, yun lamang guys. Sana meron kayo natutunan po sa aking binigay na uh, tips para manalo. Ayan. So, yun lamang guys. Good luck!